Hi guys! Good morning! So for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung uh, kuha na owner. So ayan siya. So galing pa to sa Nueva, Is Nueva Ecija. Pinasadya talaga to ni Kuya gawin para uh, maganda. Tingnan nyo mga ka-virgin, ang ganda niya. Ang cute-cute lang. So ayan siya mga ka-virgin, oh. Oh. Maputik siya kasi galing pa kami sa ano, galing kami sa Nueva Ecija. Kakuha lang to kahapon. Ayan, ang ganda niya oh. Maputik nga lang siya, palinisan pa siya. Bagong gawa. So maliit lang siya. Parang toy car lang. Morris, hi ka naman, Morris. Hi! <laughs> So ayan siya mga ka-virgin, ang ganda niya. Ang cute lang niya. Ah, bago lang siya, kahapon lang kinuha. Pinasadya talaga to ni Kuya, Kuya Jun. So ayan oh. Ang ganda niya. So maano pa siya? Maputik kasi ayan, may mga plastic-plastic pa nga kasi bago nga to, bagong gawa. So ang cute lang niya talaga. Pang dalawahan lang talaga. Pwede to pang chicks. Pwede yung panrampa. Ang cute lang niya. <laughs> Ang ganda ng gulong oh. Labas sa ano. Mm. Owner. Ang ganda oh. Manual. Ang cute lang siya mga ka-virgin. Ganda oh. So ano pa siya. Linisan pa siya kasi bago nga lang siya. Galing kami sa Nueva Ecija, biniyahe papunta dito sa ano, Cavite.
Cute, cute, cute. Diyan lang ikaw, diyan lang ikaw. You know, chicks na driver. <laughs> Oh. <laughs>
Ganun.
Ang ganda.
Kakatakot!
<laughs> Grabe ka. <laughs> Eh, diyan ka nga natuto eh. <laughs> Oh, parang sports car yung tunog eh. <laughs> Bola ka dyan.
Bahala ka dyan.
<laughs> Andar mo na.
Hindi, para initin pa raw.
<laughs>
Ganyan pala yan. Tapos ito, may ilaw talaga siya, be.
Oo nga, kaso lang sa pag nasa ano, hulihan, walang di nakikita. Di ba kagabi nga sinusundan natin? Ganda oh. Ang tunog eh.
Ferrari.
Parang Ferrari yung tunog. <laughs> Kaya nga eh, ang cute no. Oh, di ba ang ganda ng ano eh.
Owner ni Iki yan, owner ni Iki.
<laughs> Uy. <laughs> Ang ganda ng tunog eh. Pang ano eh, pang Ferrari. <laughs>
Ano, may pang-vlog ka na picture.
Ang cute-cute lang eh.
Kandila.
Oh, yeah, yeah.
Bago. Labas gulong oh, ang ganda eh.
Ah, belt pala yun.
O, belt yun eh.
Ang lapad nga. Mas malapad to kaysa dun yung kahapon.
Yung ano, yung kaha.
Oo. Ayan, oh, may
Yung belt nga.
hinahanap namin kagabi yung signal light mo. Hindi ka pala nagsisignal light.
Nagsisignal light ako.
Hindi namin nakikita eh.
Oo nga, hindi nga na.
Ah, mahina nga.
Oo, kaya alam namin walang signal light.
Hindi, maliit kasi yung pinalit ni dito na ilaw eh. Yung
Hindi, ganun din naman yun. Ang signal light yung maliit.
Tapos mas tapos mas malakas yung kanan na ilaw kaysa sa kaliwa.
malakas pa yung kanan eh. Pag pinalitan kasi eh, kasi nabuti ka.
Ayan lang yung nakikita ko kagabi ito. Oh.
Ayun o, pula o, ang liit, ang hina.
Yun nga, meron na nakita nga namin.
Papalitan na lang ng L E D o no, L E D.
Ngayon lang.
L E D ba?
Ang ilan ang full tank nito? Magkano full tank?
seven hundred.
Ah.
Buhatin ko ba?
Lagyan mo ng ano, yung light, yung ano, kandila ko ah.
Ganda ng tunog eh.
Kandila daw.
Ganyan lang.
Bye-bye, Morris.
Aris. Ay, gusto eh, ha? Aris!
Drive ka na, drive.
Ganda ng tunog eh. Kuha lang si Daddy ng kandila.
Ah, patayin mo nga muna.
So, ang ganda niya mga ka-virgin, di ba? Ang cute lang niya. Pinasadya talaga to ni Kuya pagawa. Yung owner na to. Grabe, ang ganda, ang cute. Parang laruan lang. Pero mahal yung pagpagawa niya dito. Nasa four hundred plus ata. four hundred plus K. four hundred K plus. Pinasadya niya kasi to yung ganito talaga kaliit. Yung, ayan o. Yung dalawahan lang talaga yung makakasakay dyan. Pwede naman siguro dito sa ano, dito sa kabila. <laughs> Kaso lang ano lang, sabit lang. <laughs> Dito. <laughs> Pwede siya, pwede dito lang dalawa, pwede rin dito sabit yung dalawahan. Ayan. So mamaya na to, poging-pogi na to mamaya pag malinisan. Kasi madumi siya kasi galing pa to sa ano, probinsya, sa Nueva Ecija. Biniyahe dito, papunta dito sa Kawit, sa Cavite. O, bago pa eh, ang bagong, may mga ano pa nga dito, may mga plastic pa yung upuan. Mas makintab pa yung ano kasi bagong gawa. Kahapon lang namin kinuha to sa ano, Nueva Ecija. Hindi ko na-videohan na kahapon kasi ah, pagkuha namin ito kahapon na ulan doon sa naggagawa nito, yung pinagawaan talaga ni Kuya. Naulan kasi kaya hindi na ako nakapag-vlog doon sa ano, pinaggagawaan nito. So kaya dito ko na lang siya vinideo dito na sa ka, sa bahay. Oh, yung B B. B B. Ito yung bago. Yung van, yung gamit namin kahapon. Yan, yung van. Tapos, ayan, yung Mercedes. Yung Mercedes Benz. So, hindi siya nagagamit masyado. Bye! <laughs> Ayan. Ito yung B, yung kuna. Yan yung kuna. Tapos nandun sa loob yung gas. So ito. Nakukyutan lang talaga ako dito. Ang cute nitong owner. <laughs> Bagong gawa. <clears throat> So ayan mga ka-virgin. So pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung bago nilang sasakyan. Ayan mga doggy. <laughs> Si Milo, si Milo maliit, Milo malaki. Yan. So ayan mga ka-virgin, pinakita ko lang talaga yung bago nilang sasakyan. Bago nilang ano, akuha. <clears throat> So, hanggang dito na lang muna yung aking video. So ayan. Thank you for watching mga ka-virgin. So ilan na yung sasakyan nila? one, two, three, four, five, six. Diyos ko, anim na yung sasakyan nila kaya <laughs> kailangan ma-drive na natin yan. Anim na yung sasakyan dito. Tapos plus yung motor, apat. Ang dami lang sasakyan, no? So kay Kuya Jun yan. Asawa ng ate ko. Asawa ng sister ko. So hanggang dito na lang muna yung aking video. Bye! Thank you for watching. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget like, share, at saka subscribe. Uh, pindutin mo yung notification bell natin mga ka-virgin para updated ka sa ating mga latest upload. So, may video ako dito at saka dito. So i-click nyo lang yan mga ka-virgin. Thank you for watching. Bye! God bless sa lahat.